Welcome back mga kapatid sa aking channel, MacTV. At kung bago lang sa channel to, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at share na rin itong bagong video yung papanoorin natin mga kapatid. Ito yung trending video ngayon na si Rendon Labador mga kapatid. Itong motivational speaker na to si Rendon Labador mga kapatid na binura daw ni Facebook ang kanyang Facebook page na kung di ako nagkakamali, one point eight million followers to mga kapatid si Rendon dito. Binura daw ni Facebook. Tignan nga natin kung totoo. Let's go game. Yung mga kapatid, ito yung post niya sa second page niya mga kapatid. Sa sabi ni Rendon dito, as of today, at twelve noon September seven, twenty twenty-three, binura na ako sa Facebook ng Pilipinas. Maaaring may katotohanan to kasi marami na siyang, marami na may atraso sa kanya. Hindi naman may atraso siguro. Marami siguro nagre-report sa kanya at siguro naipon na tong violation niya o mara-, naipon na tong mga nagre-report sa kanya para i-shutdown tong Facebook page niya. Grabe, one point eight million followers dito si Rendon dito sa official account niya. Na ganun-ganun na lang mabubura dahil siguro sa mga violation or, or marami nag-report nga na naipon. Sabi ko nga naipon na mga viol-, na nagre-report sa kanya. Kaya sinut down talaga to. Tapos sabi niya pa rito mga kapatid, officially statement will be uploaded in my YouTube channel soon. Diba? Ngayon medyo malungkot tong buhay niya ngayon. Kasi one point eight million ba naman, diba? Grabe, hirap hanapin yung ganun, one point eight million followers. Ganun-ganun na lang siya shutdown ni Facebook, diba? Kumbaga, naipon talaga tong violation niya or naipon tong mga nag-report sa page niya. Grabe mga kapatid, sobrang bigat nga itong pinagdadaanan ni Rendon Labador ngayon mga kapatid. Ito pa yung post niya sa second page niya mga kapatid na pinost niya sa Reels. Sabi niya, sa lahat ng business partner ko at malapit na taong kakilala ko, gusto kong ipaalam na hindi na din ako nakaka-receive ng message ninyo pati sa pati sa personal Facebook account ko at F B Messenger. Grabe, matindi yung violation na pinataw sa kanya ni Facebook siguro to. Grabe. Masyado mabigat ang pinagdadaanan ngayon ni motivational speaker mga kapatid na si Rendon Labador. Sabi niya, tapos to, sabi niya pa, if you know my personal number, call or text ninyo ako. Hashtag stay motivated. Ah, kumbaga hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa mga kapatid. Ang hirap talaga nun kasi one point eight million followers, bigla na lang siya shutdown ni Facebook yung page mo. Siguro naipon yung, sabi ko nga kanina, naipon yung mga nag-report sa Facebook account niya. Oh. Maraming nabubwisit na rin sa mga pinaggagawa niya, di ba? Kaya hindi mo nga aanihin yan, pero aanihin mo pagkatagalan, di ba? Kagaya si ano, si maiba tayo, di ba si Page ni Ato na shutdown din yung million followers niya, kaya gumawa siya ng second account kasi nagkaroon siya ng violation, na demonetize siya. Kumbaga yung malaking followers niya na one point something million na yon na demonetize, kumbaga nawala lahat ng mga, sabi niya nga nawala yung commercial, yung ads, kumbaga hindi nakikita yung page na yon kasi ma-, malaki, mabigat din yung, mabigat din yung parusang ginawa sa kanya ni Facebook kasi nga mahilig siya mag bla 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 bla, di ba? Doon sa mga pagre-react niya ng video. Parang ganito yung kay Rendon Labador na nangyari mga kapatid, pero parang mas mabigat pa yata tong kay Rendon kasi nabura eh, unavailable eh. Kumbaga hindi mo masasearch eh. Kumbaga ang daming lalabas ngayon. Pag sinearch mo si Rendon Labador, ang daming lalabas ngayon ng mga bagong account. Yung iba doon, fake account niya. Siguro yung isa, nakagagawa lang niya na four point one K na followers na kaagad. Kanina, kanina kasi silip ko four point four K lang. Tapos biglang nag-umangat, naging four point one. Siguro yun yun, yung bagong gawa niya ng Facebook. Grabe, no? Ang hirap talaga mga kapatid ba? Kaya abang-abangan natin tong update ni Rendon Labador. Len, Rendon Labador. <laughs> Puta. Ay, sorry. Nabubulol na ako eh. Ni Rendon Labador kung anong mangyayari sa ano niya, sa Facebook page niya na, personal Facebook page niya na, kung marirecover ba niya to or tuluyan na mawawala yung one point eight million followers. Napakahirap yung mga kapatid, napakatindi to. Diba? Kaya abang-abangan nyo ako sa mga susunod natin na update mga kapatid. Yun lang, salamat.